So, mapagpalang umaga mga kasamarinyo. Tuloy tayo ngayon sa laot. Samahan nyo kami ngayon magsasalok ng isda. Unang gabi namin ngayon dito. Unang araw sa laot. Nakapag-deliver na kami kagabi ng thirty-eight cooler. Ito yung pangalawang area sa umaga. Ah, samahan nyo kami magsalok. Po. Tuloy-tuloy yung biyaya na pinagkaloob sa amin ng Panginoon, mga kasamarinyo. Unang salok mga kasamarinyo. Ano po? Tawag na tambakol sa Tagalog. Saka yellowfin. Pero ba marami ngayon. Galunggong, pailan-ilan lang pala. Pangalawang salok mga kasamarinyo. Po, pangatlong salok natin mga kasamarinyo. Ayan po. Panahon na ngayon ng gulyasan, yung tinatawag tambakol, saka yellowfin tuna. Isa na sila. Hanggang December po yan. Kanyang isda. Po, panlimang salok natin mga kasamarinyo. So, marami-rami na. Ubos na yung cooler namin dito ngayon. Marami na. Bukas pa kami uwi. Buligan na yung isda.
Yan po lahat ng huli namin ngayon umaga mga kasamareño. Sa pangalawang area. Bilis lang po tayo mag-cooler ngayon dahil malalaki. Bilis lang punuin at saka madali lang piliin dito. Hindi mahirapan yung tropa natin pili. Bago kasi deliver sa fishport mga kasamareño, sinasizing muna yung isda. Para pagdating doon, timbang na lang. Per kilo kasi ang labanan sa tubig, hindi per cooler.